Isa na ito sa pinakaimportanteng vlog na gagawin ko kung halimbawang meron kayong objective to win your ex back. Napakarami na po kasi nating naituro. In fact, marami na rin po tayo nakausap sa ating mga coaching session. Pero during the years, ito po yung laging parang nagiging blueprint kung gusto mo talagang bumalik ang ex mo. At ngayong araw na ito, mga utol, ay ituturo po natin yan. Today ay pag-uusapan natin at tatlong bagay na masasabi ko nga pong blueprint para bumalik ang pagmamahal or para mawin ka ng ex mo, mga utol. Pero magfo-focus po tayo dun sa pangatlo kasi yun po ang pinakalaman or pinaka-vlog natin sa araw na to. Ang tatlong bagay na sinasabi ko basically, kasi kung halimbawa kayo po ay nasa depression or nalulungkot nga po kayo, nasasaktan kayo, natural yung malilito ka, natural yung matatakot ka, maguguluhan, malilito ka. Dahil nga po sa sakit at tibok ng puso mo ay halos parang pahihirapan ka ng breakup nito. Nakaka-relate ako dyan, mga utol, dahil very familiar ako sa ganitong pakiramdam. Kaya kung kayo ay nalilito, mga utol, nasa tamang channel ka. Dahil sasabihin ko sa inyo ngayon ang pinaka-blueprint para mawin mo ang ex mo. Number 1, graceful exit. Ito po ay hindi natin basta-basta mababasa or maririnig kahit saan, mga utol, dahil ito po ay based on experience. In my opinion kasi, hanggat hindi ka nakakagawa ng graceful exit, baliwala ang no contact, baliwala ang radio silence, baliwala, mga utol, ang kahit anong apology or cut connection, proseso na gagawin mo para mawin mo ang ex mo. Dahil importante itong number 1 na to, which is graceful exit. Ito po ay madalas kong tinuturo sa aking coaching session. Pagka may mga one-on-one coaching tayo, mga utol, ay lubusan ko pong ipinapaliwanag ito para ma-execute at magawa po natin ng mabuti. Graceful exit basically means is kailangan bago ka umalis sa isang depression or ugnayan ninyong dalawa o sabihin na nga natin kaguluhan ninyo during the breakup, mga utol, ay kailangan po positive at graceful yung pagkakalabas po natin or pagka-goodbye po natin. Marami ang takot dito, mga utol, pero kailangan, kailangan po kasi natin gawin dahil dito lang po mararamdaman ng ex mo na hindi ka na niya kontrolado. Natural, pagka pakiramdam ng ex mo ay hindi ka na niya kontrolado or hawak, mga kapatid, unti-unti na pong babalik yung halaga natin. Unti-unti pong mararamdaman ng ex mo yung respeto, papasok at dadaloy nga po yung positivity. At kailangan mo yon to win your ex back. Kaya kung halimbawang kailangan mong humingi ng apology, kailangan mong magbigay ng appreciation, or somehow kahit healthy talk or positive talk, harmony, mga utol, gawin mo. Huwag nating i-push yung sakit or galit or sama ng loob na nafe-feel natin dahil hindi po natin mae-execute or maisasagawa yung tinatawag nga po nating graceful exit. Number 2, mga utol, no contact. Siyempre, ito po ay tinuturo din po natin kasi hindi lang basta-basta no contact yan.
May mga passive no contact, limited no contact, moderate no contact, full, solid no contact. Iba-iba po yan mga utol. Pero kung ano po yun na ibabagay sa inyo, nasa mga vlogs naman po natin at tinuturo natin kung ano po yun, yun po ang gamitin natin. Ulitin ko lang po ha, kanina number 1 is graceful exit. Kailangan, kailangan yan eh. Number 2, no contact. Dahil ito po yung magbibigay ng clarity. Ito po yung magdi-detox on both sides. At syempre dito rin po magkakaroon ng pagkakataon para ma-validate or ma-miss naman tayo ng ex natin. Isa pa, an opportunity for us to grow. Syempre, kailangan dito po natin iparamdam sa ex natin yung ating mga naging learning experience or pagbabago natin. Kasi, pinapaliwanag ko nga po sa mga nakakausap ko, no contact kasi is parang inline doon sa tinatawag na prophecy. Prophecy, yung sinasabi ko, magkakabalikan din kayo eh. Pero ang problema, hindi siya pwedeng mangyari hanggat hindi ka nagno-no contact. Hindi pwedeng tumalon tayo dun sa prophecy na yon, tapos bigla magkakabalikan kayo ng ex mo. Total is Good Friday, mahal na araw ngayon mga utol. Ika nga, yung nangyari kay Jesus, nakatakda yun eh. Yung talaga maparusahan, mapako siya sa krus. The cross, mga utol, ay kailangan, kailangan mangyari. Kasi yun po yung prophecy. Parang ganun din po yun pagka halimbawang gusto mong ibalik ang ex mo. Nakatakda na po kasi yun mga utol, lalong-lalo na kung halimbawang kayo nga po ay legit na nagmahalan at nagkarelasyon. Pero ang problema, kailangan gawin mo to. Kailangan nyo on both sides. Hahanapin din po kasi ito ng ex mo dahil hindi naman po babalik ang ex mo sa'yo kung halimbawang na-execute nga yung breakup. Siyempre, may ego yan eh. Kailangan din niyang panindigan. Eh syempre, kailangan din niyang hanapin yung development mo. And syempre, kailangan din niyang makita kung halimbawa nga pong nagkakaroon ng improvement yung situation ninyo. Eh paano mangyayari yung mga utol kung patuloy po kayo nag-uusap? So para matupad yung prophecy na yun mga kapatid, kailangan po nating i-execute yung no contact para yung mga advantage pumasok, hindi yung mga disadvantage katulad nga po ng pag-detox at pagbigay clarity nga po sa nangyari. Number 3, ito na yung pinaka-importante mga utol. Reconnection or re-establishing communication. Alam ko mga utol, marami ang against dito. Especially kung halimbawang kayo po yung kababaihan at kayo nga po yung parang naagrabyado. Coach, bakit ako ko-connect? Ayoko mag-sorry. Ayoko mag-reach out. Ako'y naagrabyado eh. Ako po yung ganito eh. Tama po yun. Pero sinasabi ko po ito mga utol kasi like what I've said, hindi po biglang tatawag ng ex mo sa'yo. Matagal ko na pong sinasabi ito mga utol na hindi ka makaka-receive ng call or let's say text basta-basta or chat basta-basta na nagpapahayag ang ex mo at nagsasabi na, uy, alam mo, na-realize ko na mahal na mahal kita, I love you, tayo na ulit. Wala pong ganon mga utol. Siguro, on some cases nangyayari, pero I'll be honest with you, kadalasan po is through reconnection or via establishing communication with your ex, nagkakabalikan po ang dalawang tao. Bakit kailangan mag-reconnect? Ang tanong kasi, paano mo marirebuild yung trust? Kasi during the no contact, puro imagination pa lang yung mararamdaman ng ex mo kahit ikaw.
Puro imagination lang yun. So yung reconnection, yun yung actual. Doon yung makakapag-usap kayo, doon mo ma-share kung ano na po yung mga learning opportunities or kung paano marirebuild nga po yung tiwala. Displaying or developing confidence. Kasi syempre yung value, mga utol, doon din manggagaling. E paano mo maipapakita ito or maipaparamdam ito kung wala kayong connection? Kaya kailangan po natin yung reconnection or re-establishing your communication with your ex. Syempre po sa pag-execute nitong reconnection, kailangan po strategic reconnection po ang magiging pakay or gagamitin po natin. You need to re-enter their life. Kailangan po dito, mga utol, gradual. Kailangan po respectful. Kailangan po polite. Kailangan po dahan-dahan. Syempre, avoid yung making it obvious na parang, uy, gusto na kagad kitang balikan. Syempre pa mga utol, mas maganda kung medyo dahan-dahan lang. Yung parang dahan-dahan ka lang kumukonek sa kanya. For example, nakita kayo, oh, kamusta na? Syempre, hindi mo kagad ipaparamdam sa kanya na gustong-gusto mo siya. Syempre, kailangan iparamdam mo rin na meron kang other purpose, di ba po? Yung kumbaga parang isisingit mo lang siya. Kunyari, napatext ka sa kanya, nostalgia, nostalgic effect lang po, kamusta na, ano nang balita sa'yo. Syempre, dapat hindi ka nagiging obvious na pinaparamdam mo na tinitake advantage mo dahil ini-entertain ka niya. Make it sure na kahit papano magpapaalam ka na, lalo na kung halimbawang positive na po yung connection ninyong dalawa. Just focus on the friendly connection na pwedeng mangyari sa inyo, mga utol. Hindi yung romantic. Wala po tayo doon. Kahit ako, based on my experience, mga utol, as a coach, meron pong lumapit sa akin at nagpatulong on how to reconnect. I will be honest with you, inabot po ng apat. Apat na pagkikita, apat na pag-uusap. Ngayon po, even now, meron po akong inaayos na kliyente na nasa pangatlo na po ata or pangalawa na po. So hindi po agad-agad, kung maiintindihan po natin, it will take a while dahil ika nga sabi ko, maghahanap pa po ang bawat isa ng tinatawag na flow. Pag may flow, dun po magkakabalikan. Pagka wala, mga utol, sorry. Kaya nga importante yung reconnection. Tandaan, understanding the breakup, importante yan. Take some time to heal, mga utol. Rebuilding trust, establishing reconnection. Yan yung mga words na dapat nating tandaan kung gusto mo talagang magkabalikan kayong dalawa. Pero of course, before we end, at para ma-refresh nga po tayo doon sa pinag-usapan natin at dapat nating gawin para bumalik ang ex mo. Number one, graceful exit. Binanggit ko yan kanina. Second, no contact. Limited, moderate, passive, solid no contact. Hanapin po natin kung ano po yung nababagay sa atin. Basta ang importante, pagkatapos ng graceful exit, kailangan i-provide natin tong no contact. And then yung last na pinag-usapan natin, which is the most important para po sa akin, Re-establishing communication or reconnection. Binanggit ko rin yung ilang bullet points doon para maging guide mo bago mo gawin tong tatlong to. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV, mga utol. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin. At syempre po, bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV po.